Hello guys! So for today's video, papaliguan natin ang ating mga alaga. Una natin paliliguan ay si Frixie. Siya kasi yung pinakatamad maligo. Alam niyo ba guys, bago niyo mapaligo si Frixie, maghuhulihan muna kayo. Papagurin ka lang naman niya bago siya magpahuli. Ang talino kaya ng aso ko, marinig lang niya ang salitang ligo, tatakbo na yan. Magtatago na yan sa ilalim ng lababo. Pa diba na preskuhan ka na? Huwag kang tatamad-tamad maligo. Sobrang init kaya. So yan guys, tapos na siya maligo, presko na siya at ang bango. Then next naman na maliligo ay si Kisses. Ito naman ay super kulit. Tignan mo naman oh. Umaarte pa yan oh. Acting-acting pa yan. Gusto niya kinukulit muna siya bago sumama. So iyan, maliligo na ang ating prinsesita. Ito naman si Kisses, kabaliktaran ni Prixie. Ito, mas like niya ang maligo. Hindi siya mahirap paliguan. Tsaka maliit lang siya kaya madali siyang hawakan. Hindi mo na siya kailangan itali kasi hindi naman siya tatakbo. So yan, feel na feel niya, sinasabon siya. Ayan o, sarap na sarap siya maligo. So yan, kahit lamutak-lamutakin mo yung mukha niya, hindi siya aangal kasi gustong-gusto niya yung sabon niya. So ayan, nahihilam na daw siya kaya bubuhusan na natin siya ng tubig. Sarap na sarap siya maligo. Yung isa naman, ngawa na ng ngawa. So yan, tapos na siya. Papapagpusin muna natin siya. Yan, we're done na. I-blower muna natin si Kisses. Blower? So siya, no? Ako nga, hindi ako makapag-blower pag naliligo ako eh. Kailangan kasi magtipid sa kuryente. So ayan na nga, ang hirap niya i-blower. Super kulit. Sinusundan niya yung blower eh. So ayan guys, tinodo na natin yung blower para mabilis siyang matuyo. So alam niyo ba guys kung bakit nandiyan siya sa bangko? Para hindi siya makatalon. So yan guys, susuklayan natin siya para matanggal yung mga buhol-buhol na buhok. So ayan, ang hirap naman suklayin. Kahit may conditioner yung ginamit nating shampoo, mahirap pa rin siyang suklayin. So yan guys, nakatayo naman na siya para dun sa ilalim, ma-blower din natin. Ang cute-cute niya, para kung may binoblower na artista. So ayan, we're done na. Susuklayin lang natin yung bangs niya.
So ayan na guys, ang ganda-ganda na ni Kisses, nakakagigil. So ang next naman natin paliliguan ay yung mga lovebirds ko. Ayan, sobrang init kasi. Dahil wala si Daddy, ako ang magpapaligo sa kanila at magpapakain. So ito yung gagamitin natin pang spray para paliguan sila. Tara guys, pasok tayo sa loob.
Hello, hello.
Ayan.
Muna natin.
Para lahat sila mapaliguan natin, tututukan natin ng tubig.
Paliguan natin kasi sobrang init.
So ayan, ligo-ligo kayo.
Grabe.
Ang sarap maligo, diba? Napakainit kasi ng ano ninyo, ng bahay ninyo.
Dito sa ano nila, kulungan.
Huwag kayo magtago, andito na ako. Papaliguan ko kayong lahat.
Sprayan natin sila para makaligo naman.
Yoo! Labas-labas sa lungga! Bakit tayo niyo maligo? Ang sarap nga maligo, ang lamig. Kumpulan kayo dyan ha. O sige, ligo, ligo, ligo sardines.
Kanya para presko
So ito naman guys, yung kanilang inumin. Ayan, napakadumi na, puro ipot na nila, nakakadiri. So lilinisin natin yung mga kwarto nila, ay kwarto, ang kanilang bahay. So yan guys, lilinisin natin para maging aliwalas naman at mapresko naman sila. So lalagyan na natin sila ng pagkain, malamang gutom na gutom na yung mga yan. So ayan guys, parang baliktad. Ako yata yung naliligo kasi ako yung nababasa sa kanila eh. Kakainit nila, ako yung nababasa. So anyway, nakaka-enjoy naman mapaligo sa kanila. So ayan guys, tapos natin silang paliguan. Ayan, napresko naman na sila kaya bibigyan na natin sila ng pagkain. Ito po pala yung kanilang pagkain, African seed. Ayan, medyo madami kasi napakarami nila mag-share-share dyan. Medyo namumulubi na nga ako eh kasi ang dami ng pagkain nila araw-araw. So ayan, bukod sa African seed, meron din silang pampabooster para hindi sila nagkakasakit. So ayan, tingnan nyo naman guys yung lalagyan. Ngat-ngat ng daga yan kasi yung mga daga dito nakikibooster din eh. So ayan guys, lalabas na tayo ng kulungan para makakain sila kasi hindi bababa yung mga yan hanggat nandito sa loob.
Kain na sila. Dito naman tayo.
So dito naman guys sa labas, andito naman yung mga inakay. So papaliguan din natin sila para mapreskuhan din sila. At bibigyan din natin sila ng pagkain.
Kain.
So ayan guys, medyo nahihirapan tayo magpakain sa kanila kasi hawak ko yung cellphone ko. Ang hirap talaga na walang alalay, no?
Racket.
So ayan guys, ito na si Titit, nakaabam na, gutom na gutom na daw kasi siya eh. O yan, nanunuka na siya. Gusto niya na kumain. Kanina pa raw niya ako tinatawag, hindi ko raw siya pinapansin, kaya yan, tinutuka niya ako. Naiinis siya sa akin kasi hindi ko raw siya pinapansin. So ayan guys, nakita nyo, tinatali ko siya ng alambre kasi matatalino yung mga yan eh. Iangat lang ng tuka nila, yung pintuan nila, tas makalabas na sila. So ayan guys, tapos na sila mapakain. So dito naman tayo sa kabila. So ito na guys, yung last na magpartner. Ayan, yung kulay yellow and blue. Ang ganda kaya magiging combination nila pag nagkaroon ng anak. So yan, i-mix na lang natin sa lalagyan yung pagkain nila. Ang sweet naman nila. So yan guys, we're done na. Napakain na natin sila lahat at napaligo. So ako naman ang maliligo ngayon dahil pawis na pawis na ako. Sobrang init dito. Please comment, like, and share!